Hello, mga idol. Magandang araw. Yan, tara. Magluto tayo naman tayo ngayon ng sinigang na bangus. Yun yung bangus natin, yung pinalang. Malalaking bangus ang nabili ko kagabi. Yan, sigang natin. At saka ito. Ito na. Lagyan natin ng pechay. Yan na yung ating sangkap. Kamatis, luya, tsaka itong ating sibuyas. Ito yung ating pangpaasim. Ayan, Mama Sita's Hot Sampalok. Ayan, prepare ko muna ito, mga idol. Hiwain ko yung luya, saka yung kamatis, saka sibuyas. Ayan, tara. Maghiwa muna ako para pagbaba ko sa kitchen ay okay na. Isasalang na lang, papakulo na lang ng tubig. Ayan, tara. Maghiwa muna ako, mga idol. Ayan na po, mga idol. Kumukulo na yung ating tubig. Lagyan na natin itong kamatis at saka ano, yung sangkap nating hiniwa. Lagyan na rin natin ng asin. Okay. Ayan, tama na muna yung asin natin. Pakuluan uli natin yan. Okay, takpan natin. Ayan na, mga idol. Durog na yung ating kamatis. Lagay na natin yung ating isdang bangus. Ayan. Ayan. Okay. Takpan natin para maluto yung ating isda. Okay. Ayan na, mga idol, kulong-kulo na ang ating sinigang. Lagay na natin yung ating gulay. Ayan, yan muna unahin natin. Ayan. Na. Ayan, malalaki yung ating isda.
Tingnan natin kung anong kulang. Kung okay na ba yung ating linagay na asin. Medyo okay na po. Lagay muna natin yung ano. Dahil kumulo na, lagay na natin yung natitirang dahon ng pechay. Ayan. Tapos lalagyan natin ng sinigang mix. Ganyan muna po karami yung ilalagay natin. Kasi sa sinigang ayaw ko naman yung sobrang asim. Ayan. Pero kasi yung iba gusto yung sobrang asim na sinigang. Yung mapapapikit ka talaga sa asim. Ayan, mga idol, malapit na. Tikman natin uli. Kung okay na yung ating asim. Yun, eksakto na po. Lagyan natin ng ano, Ajinomoto. Ayan. Lagyan natin konting Ajinomoto lang. Ayan, okay. Ayan. Ayan po. Lagyan natin ng konting asin pa. Kulang yung alat natin. Ayan. Okay. Yan, okay na po yan. Takpan muna natin. Konting oras lang at luto na po yan. Ayan na mga idol. Luto na yung ating gulay. Ayan, patayin na yung ating lutuan. Ayan.
Ayan na po, mga idol, yung ating nilutong sinigang na bangos, yung pinalang na bangos. Ayan. Makahigop po tayo ng sabaw. Hanggang dito na lang po at maraming salamat sa suporta ninyo sa aking YouTube channel. Bye-bye. God bless.